Balik adventure tayo sa dating ispat mga kapaders. Ito, buenamano, malaking tapasan, urinis. Mm-hmm, giti kaagad. Ayos nung pang-ulam. Gabi na kami dumating dito sa dating ispat dahil masikasik ang amihan. Hindi na yata mahabagat, baka diretso na yung mga kapaders. Panahon na tayo ng amihanin. Papunta sa paglakas ng dagat. Ito, bibiya mga kapaders. Dadakutin ko na laang ito. Huli ka! Pang-ulam ng aking inakay. Mayroon pang maliit na tapasan na sa butas. Hindi ko na kukuhaan yan. Ito na laang pang-ulam. Ang kadubol ko ngayon, si Kadabis Rico at si Boy Pugita. Masama ang pakiramdam. Ito tapasan. Medyo maliit pa mga kapaders. Hanapan tayo ng ibang mahuhuling isda. Na ito, mayroong kinaykayan. Kaya laang walang laman na pugita. Ito, surahan. Mm-hmm, pandaradagdag. Matagal ko ito hindi nabalikan, itong dating ispat. Ito na yung pinangulihan namin ng maraming surahan na malalaki nung nakaraan taon. Awan ko lang ngayon kung may mga bagong tabi. Sana mayroon. Dito sa butas, may pumuti. Pugita mga kapaders. Ako lang susungkit na ito. At si Kadabis Rico medyo malayo sa akin. Sayang, kung nakasama ko si Boy Pugita, sigurado ito. Kakagatin naman ito sa parteng ulo. Susungkit ko mga kapaders, kinikiliti ko man. Kaya yung pana ko may sima, nakakasa pa. Huwag lang umigkas. Ayan, patagal lumabas mga kapaders. Pinahihirapan pa yata ako na ito. May mga batong maliliit sa butas kaya sa loob. Ayan na, malabas na. Uy, malaki-laki na ito mga kapaders. Sa estimate ko yan, mga isang kiluhan. Pagagapangin ko muna at wala akong ngipin, hindi ko yung kayang kagatin mga kapaders. Papanain ko na lang ito. Kaunti pa. Ayan ang kumibo mga kapaders. Panain ko na lang ito. Ayan, ang gapang ng kaunti. Mm-hmm. Nangitim ang kabaak na ulo mga kapaders. Ayun na. Nakabunot pa. Wala. Nasa na kaya yun? Dito sa kabilang butas, iikutan ko mga kapaders. Uy, naro na. Lumampas. Masama ang tama. Ulitin natin. Mm-hmm. Wala ka nang lalayasan. Huli na ito. Salamat ulit Lord na marami. Kwartang linaw na. Maganda ang sampol dito sa dating ispat. Kagandahan ngayon at nalagas na ang kulapo. Uy, pugita uli mga kapaders. Na ito sa butas. Medyo malitlit ito ng kaunti dun sa isa. Ito mga batong maliliit, inaalis ko muna at para paglabas, walang sagabal.
Sungkitin ko ulit, kikilitiin ko. Mahirap magkiliti ng pugita kapag ang pana ay may sima. Hindi pwedeng itusok ng hirit. Baka sumabit yung sima. Ayan mga kapaders. Sana lumabas kaagad ito. At para makita natin kaagad kung gaano kalaki itong pugita. Pahihirapan naman ako nito mga kapaders. Lalong sumuot sa pinakang ilalim. Oh, hinarang ng maliliit na bato sa butas. Maigi lang at mababaw ang butas. Malayo na naman sa akin si Kadawis Rico. Hindi ko makita ang lingas ng flashlight niya. Tsatsaga-tsagaan ko lang ito mga kapaders. Sasaan bagay ito hindi lumabas? Aabutin ako dito ng ilang minuto dito ng kawasungkit. Sana lumabas ka na, magpahuli ka na sa akin. Ay, ito na mga kapaders. Malapit nang lumabas. Maglabas ka na. Huwag ka nang mahiya. Ayan na mga kapaders. Labas pa. Sige pa, konti pa. Ayan na, magapang na papalabas. Hayaan ko muna mga kapaders. Yun laang. Tumimo yung pana ko sa katawan ng pugita. Maliit-liit ito ng kaunti dun sa isang nahuli ko. Sa unang kita ko mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag. Salamat uli Lord. Ganyan talaga dito sa isla kapag nalagas ang kulapo, nalabas ang pugita. Ito pa, isda. Mm-hmm, gitik. Malaking tapasan. Mga kalahating kilohan sa estimate ko. Masarap itong kinunot mga kapaders, lalo kapag may kasamang kalunggay. Hindi tayo makapagdaing dito sa amin sa isla. Maulan mga kapaders. Uy, malaking pakoy. Ito yung pugot na may ulo. Masarap itong adobuhin sa ketchup. Gigitikin natin. Mm-hmm, hindi nakakibo. Yun lang. Akala ko nagitik, buhay pa palan. Nasa na kaya yun? Sayang yung malaking pakoy mga kapaders. Estimate ko dun mga limang kiluhan kung nahuli ko. Hanap ulit tayo, di ko nahuli yung pakoy. Hoy, daming urinis. Mamimili ako ng malaki mga kapaders. Ito, malaki. Humarap pa sa atin. Mm-hmm, naasbok. Inadjust ko yung rubber ng pana mga kapaders. Inadjust ko pa yung rubber ng pana, pinaiksian ko. Hanap ulit tayo. Dito sa unahan, barawangan. Dito may lapu-lapu. Mm-hmm, lagata ka dyan. Baraka mga kapaders. Yung isang klaseng baraka ito. Lapu-lapu rin ito. Estimate ko mga kalahating kiluhan. Ayos na itong pandaradagdag. Sisilipin ko mamaya yung mga butas ng mga barawang. Baka may surahang malalaking nakasuot. Dito sa unahan. Naroon, dumalagang surahan mga kapaders. Pwede na ito. Mm-hmm, gitik na naman. Naasbok ang rubber ng pana pag naigkas mga kapaders. Maraming bagong tabing isda dito sa dating spot. Tsatsaga-tsaga namin ang kasamahan ko si Kadabis Rico. Ito pa, malaking tapasan mga kapaders.
Mm-hmm, gitik na naman. Ayos na ito. seventy ang kilo, kuha sa amin ng buyer. Kalahating kilo hanggang isang kilo. Ito maliit na tapasan, hindi ko pinana. Baka lumaki pa. Uy, ito. Dalawang tapasan, parehas malaki. Pero mas malaki yung isa mga kapaders, itong nasa butas. Mm-hmm, naasbok. seven hundred grams estimate ko dito sa ganito kalaking tapasan. Hanap ulit tayo sa unahan. Oh, hoy, naroon. Mahaba na ang sungay. Dambuhalang surahan mga kapaders. Sisiguraduhin ko na ito. Mm-hmm. No, ang tama, tinama sa pagitan ng dalawang mata. Ayan, nagitik. Alam ko na ang mangyayari ito sa bahura. Kaya yung rubber ng pana, inadjust ko mga kapaders tulad nito. Malaking surahan, estimate ko dito mga tatlong kiluhan. Dito lang sa isang piraso. Bawi na ang gastos mga kapaders. Salamat uli Lord. Na ito pa, tapasan. Uy, ang dami mga kapaders. Maraming tapasan, lumalangoy dito sa ibabaw ng bahura. Itong malaki unahin ko. Mm-hmm, lalayas ka pa, nagitik. Hindi nakalampas yung sima ng pana. Ang daming biyaya Lord, nagpakita dito sa bahura. Maraming salamat uli. Ito pa, malaking tapasan. Maisang kiluhan na ito. Mm-hmm, hindi nagitik. Tinamaan sa parting mata. Ayos na ito kahit tapasan laang. Isang piraso laang, seventy pesos. Binalikan ko yung pinanaan ng surahan. Itong butas, silipin ko itong barawang. Oh, hoy, naroon. May isa pa mga kapaders. Mas malaki itong nasa butas. Dito sa kabila, iikutan ko. Diubol ko ang rubber ng pana at sisiguraduhin ko na ito. Wow, haba ng sungay. Mm-hmm. Uy, hindi nagitik mga kapaders. Hindi man nakabunot, nakalampas sa estimate ko. Dito sa kabilang butas. Oh, sabi ko na. Ayun, sima ng pana mga kapaders, nakabalagbag. Wala kang takas. Ibang klase ng tapas mga kapaders sa sobrang laki nitong surahan. Bibiluhan ko itong buntutan ng surahan. Dadakutin ko ng bigla mga kapaders. Antabayanan ko muna pag hindi gumalaw. At yung ulo hindi ko mahawakan. Sobrang laki mga kapaders. Itong tapas. Nakakatakot namang hawakan. Baka tayo tamaan. Chichimpuhan ko lang mga kapaders. Hahawakan ko na. Huwag sanang kumibo. Ito na mga kapaders yun. Persado. Hahanapin ko si Kadawis Rico. Mapatulong ako pagitik na itong malaking surahan. Ang haba ng sungay mga kapaders, lampas na sa bibig. Ganito kalaking surahan, estimate ko mga apat na kilo, sumubra pa mga kapaders. Nakakapanggigil kapag malaki ang surahan. Ito mga kapaders, lumalangoy sa ibabaw ng kulapuhan. Maraming urinis, itong malaki unahin ko uli. Mm-hmm, yan, naasbok, nahirit. Hindi lang nagitik mga kapaders. Ito na, pinanghina na. Sa estimate ko uli, mga isang kiluhan. Malalaki ang isda dito sa bagong bahuran, mga bagong tawi mga kapaders. Ito pa, may kulay itim.
Mm-hmm, hala. Sige, pakita kayo malaking isda. Malapad na mungit bahura. Labahi tagod kung tawag sa amin. Pasabitilya. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. Ito pa, bibiya. Dadakutin ko na laang at nakatagilid. Ayan na. Huli ka. Hindi ka na makakapalag. Tag-isa naman uli aking mag-ina. Hindi sila mag-aaway sa pang-ulam. Oh, meron pang isa mga kapaders, kaya laang medyo maliit. Habang ako lumalangoy, sa malayo laang mga kapaders na ito, isang grupo ng maraming tapasan. Dito ako malilito kung alin dito ang uunahin ko. Parehas lang ang sukat mga kapaders. Pero yung nasa unahan, pinakang malaki, parang inahin na. Ito, ang dami mga kapaders, napakaamo laang, palibasa didilim. Ito ang unahin kong malaking ito. Sana magitik. Huwag kang malikot. Mm-hmm, gitik. Ayan mga kapaders. Wow, Lord, daming biyaya ito para sa amin ngayon. Mamaya, maahon muna kami at yung aking lalagyan, puno na mga kapaders. Papaangklahan ko at maisang dive ba kami dito, ang daming isda. Ito na yung huli namin ni Kadibs Rico mga kapaders, sa isang dive laang. Naahon pa lang kami ni Kadibs Rico. Pinipili ng aking tiyuin. Tiyuin ng asawa ko mga kapaders. Sinasalansan ng maayos sa loob ng styrofoam. At para hindi madaling mapuno mga kapaders, ayan, malapad na sa maral. Huli yan ni Kadibs Rico. Ayos man ang unang dive namin. Ito mga kapaders, yung huli ko naman. Kalating estero, huli ni Kadibs Rico. Ito yung malaking urinis mga kapaders, tapasan kung tawag sa amin. Abang ko lang sa inyo. Ayun, yung malaking surahan mga kapaders, yung nahuli ko, dalawang piraso at saka dalawang pugita man. Ayos na yan, dagdagan. Sana sa pangalawang dive, swertihin kami uli. At para makahuli pa tayo ng malaking surahan. Diyan lang sa isang pirasong surahan mga kapaders, sigurado na ang pambigas. At bawit na rin kami sa panggastos. Malaki ang tapasan. Awang ko lang kung bilhin ng buyer. Pag hindi binili, ipapalako ko mga kapaders dito sa barangay laang namin. Malakas-lakas ngayon ang amihan. Awan ko lang, baka mayroong masama ang panahon. Maisang dive pa kami. At baka bukas lumakas ang dagat, baka hindi makalaot. Sana, huwag sana lumakas ang dagat. At para tuloy-tuloy ang ating hanap buhay sa pangingisda. Lubos nga pala ako sa inyo nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta. Pati na rin sa mga hindi pag-skip ng ads. Ayan mga kapaders, inaalis ni Tiyo Lupong yung mga ibang orange mga sinaya. At yung tapas ng malaking surahan, nakasabit sa sinaya mga kapaders, baka mapunit pag hinila. Kaunting antabay lang mga kapaders. Makikita nyo yung malaking surahan. Pag nakita ninyo sa estimate nyo mga kapaders, may ilang kilo kaya ang isang piraso. Ayan na, inaalis na mga kapaders nung tiyo ng aking asawa. Nagsabit sa sungay. Yan. Ayan mga kapaders, laki. Kasing haba ng isang estero. Yun. Sakto lang mga kapaders. Ito pang isa. Ito pa yung pinakang malaki mga kapaders. Nakasabit yung sima. Oh, may urinis pa sa loob ng sinaya.
Oh, laki ng bibig mga kapader. Sa bibig pala ang ulam na. Madilaw na ang dibdib nitong surahan. Ayan. Jesus, dambuhala. Abang-abang lang sa pangalawang dive, kakain lang kaming madali.